Hi guys! Pag-uusapan natin guys yung Meta Content Monetization. So kung hindi ka pa monetize sa Facebook guys o sa Meta guys, paano mo nga ba malalaman na malapit ka nang ma-invite ng content monetization ni Facebook? Kasi guys, ako guys, hindi rin ako monetize sa Facebook guys. Pero yung isa kong Facebook guys, meron nagparamdam na si Meta doon. Meron siyang uh, meron siyang pinaramdam na malapit na akong ma-invite. Ipakikita ko sa inyo guys ang pruweba na malapit na akong ma-invite ng Meta Content Monetization. Tingnan mo guys yung settings. Punta ka sa content monetization. Scroll mo doon. Tapos makikita mo dyan guys na merong uh, ano nga ba, notice na nagsasabi you're on the waitlist. So, yung Facebook profile ko guys, meron ng ganun, you're on the waitlist. Ibig sabihin nun, andun na ako sa listahan, naka-line up na. Eh, malapit na ako ma-invite sa content monetization. So, pero guys, nakalagay doon guys na hindi ibig sabihin guys na mamomonetize ka sa content monetization ni Meta kasi nga andun na yung you're on the waitlist na ano na message ni Meta. Pero guys, paano mo nga ba, paano ko nga ba nasabi na malapit na akong ma-invite? Kasi yung isa kong profile guys, wala, walang ganon. So yung isa ko lang profile, meron ng Meta content monetization, yun on the waitlist. So sa lahat guys na merong ganon, mag-antay-antay na lang tayo kung kailan tayong ma-invite. Kasi guys, for me kasi guys, napakahalaga ng notification na ganon. Kasi nga, eh, ibig sabihin lang, nakita na ni Meta yung bahay mo. So yung bahay ko guys, alam na ni Meta. So nakita niya na. So probably, pag meron siyang ipapadalang ano, uh, mag-i-invite siya kasi nga hindi ka naman nag-iisa or hindi lang naman ako, kaunti lang naman yung naghihintay ng content monetization ni Meta. So napakadami natin. So yun nga guys, ang ibig sabihin guys, uh, alam na ni Meta yung bahay mo. Pero hindi ibig sabihin na hihinto ka na sa pagpo-post ng mga ano content.
Eh, mag-post ka pa rin. Ako, nagpo-post pa rin ako, reels, face, uh, photos, ganun. So yun lang guys ang gusto kong sabihin sa video na to. So good luck na lang sa atin guys sa merong Meta, you're on the waitlist for the Meta content monetization. Kapag nagustuhan mo ang video ko guys, hit like and i-share mo ang video ko nang sa ganun eh marami tayong makapanood nito. O kaya mag-subscribe ka o kaya mag-comment ka. Para naman eh masaya. O yun lang guys. Thank you.